Noong nakaraang taon, February two thousand twenty-three, may batang bumisita sa akin at binigyan ako ng regalo.
Three,
Galing pa yata to sa nanay niya na galing Japan.
isang kat,
Isang tulad ko na hindi naman sikat. Hindi ako nag-expect kaya sobrang na-appreciate ko, sobrang overwhelmed ako. At after one year, ngayon twenty twenty-four, binalikan niya ako at binigyan niya ulit ako ng regalo.
kaya
Kaya naman sobrang salamat. Sinasabi nga niya sa akin na hindi daw niya ako nakakalimutan. Binigyan niya ulit ako ng sabon, chocolate at marami pang chocolate. Sa totoo lang, awkward na tao ako sa personal.
sa totoo
Hindi ko alam kung paano magre-react. Gusto ko nga i-share tong blessings ng mga chocolate na binigay niya sa akin.
gusto
Kaso nakita ko sa ref namin na marami pa akong pepero chocolate.
kain late
Naisip ko na ito na lang i-share ko at yung bigay niya sa akin chocolate, ito lang susuluhin ko. Kaya habang pinapatigas ko muna yung mga chocolate, itong mga pepero na lang muna ang pamimigay ko sa mga bata.
ko late ta
Tigi isang piraso lang naman na bawas dito kasi tinikman ko lang sila bawat flavor. Bali, ang pagbibigyan ko mga bata dito yung mga pamangkin ko.
four
Gusto ko lang i-share sa kanila kasi ng mga panahon namin, ito yung mga pagkain hanggang pangarap lang o sa Pasko lang namin natitikman.
ko N
Ito nga pala nauna ay anak ng pinsan ko, si Lanaya.
N F
Ito naman ang kapatid niya na lalaki, si Baratro. Ito naman isa ay anak din ng pinsan ko, si Luz Biminda.
M Eto naman isa yung talaga yung main na pamangkin.
Ko.
Binigay ko na sa kanya lahat to kasi meron pa siya kapatid na isa.
Mahirap na baka magtampo eh. O diba sa mga simpleng bagay lang na ganito, tuwang-tuwa na nga sila eh.
May
Maya-maya naman meron din dalawang batang sumunod. Itong dalawang bata na to ay first time lang bumiyahe.
inod. He.
Sinadya talaga nilang pumunta dito para daw bumili ng isda. Ang sabi ko, hindi ako nagbebenta ng isda.
Da. Da.
Sinasabi nila na lagi daw nila kami pinapanood.
In.
Inuulit ko, hindi ako nagbebenta ng isda.
Da.
Ibinabahagi ko lang to kapag nakakarami na. Sa ngayon kasi itong beta na lang ang natitira.
Sa ko. Isang
Isang piraso kaya binigay ko na sa kanya. Nakakatuwa lang dahil kakanood nila ng mga tungkol sa isda. Kahit ganitong edad nila ay meron na silang natututunan. Kaya naman salamat kahit papano mayroon pa rin mangilan-ngilan na medyo may natututunan sa amin.
nan. Min.
Pinapasok ko nga pala sila dito sa bahay ko.
Ko.
Sinabi ko sa kanila na meron pa ako pamimigay dito. Ang kaso lang kasi maliliit pa.
Pa.
Bata pa sila pero mas magaling at mas marami na silang alam kaysa sa akin. Hindi, hindi ko nga alam kung anong strain ba tong beta ko. Sila pa nga mismo nagsabi sa akin kung ano ba to.
Ko.
Pero eto nga, pinilit talaga nila na gusto nilang bumili ng flower horn. Pero ang totoo kasi niya, wala naman talagang tigwa one hundred pesos sa flower horn.
Pero. An.
Lalo na ako sarili mong breed at new breed to.
An.
At kasi na natitira dito, pambenta na.
To.
Namimigay din naman kami ng flower horn kaya lang talagang ubos na. Kaya naman bilang pakonsuelo dahil idol naman daw nila kami.
Na.
Ito at ipinili namin siya ng flower horn.
Eme.
Business is business, pambenta sana to. Kaya naman kahit sa halagang isang daan na ibinigyan na namin.
To.
I mean, hindi naman kasi sa akin talaga yung flower horn.
In.
Kay Boy Ubuyan na tito ko.
Ki.
May kasama na rin niyang pakain.
Ko.
Sumunod naman niya itong dalawang bata. Mga pamangkin ko sila, mga number one fan ko.
Ko.
Gumawa naman sila ng letter para sa akin. Meron nakasulat na sabi, Boy Dugyot is my idol.
Ken.
Kahit Kuya Dugs na pangalan ko, Boy Dugyot pa rin ang tawag sa akin ng mga ilang bata.
Ta.
Kapag gaganto naglalambing ang pamangkin ko, alam ko na ibig sabihin nito. Eto nga at magayakag na naman sila sa seven eleven. Kaya eto agad-agad kami sumakay sa Team Dugyot Tricycle.
Ben.
Katabi nga lang pala ng sementero yung seven eleven dito sa amin.
Kel.
Sobrang ganda at sobrang aesthetic ng seven eleven dito sa amin, parang Japan.
Min.
Pero pinagtataka ko lang, ba't kaya ganun lahat ng seven eleven may tagabukas ng pinto?
Pan. Pagto.
Pagpasok ka ng seven eleven, dire-diretso agad, alam agad kung anong kukunin. Hindi halatang suki na ah.
In.
Nagulat nga ako sa kinuha ng pamangkin ko, kumuha siya ng Nutella.
Ya.
Akala ko Nutella, chocolate, meron din pala tinapay na Nutella.
Ya.
Pagkatapos na Enchantress, eto naman si Crystal Maiden na may pinakuha. Ice cream naman na nagustuhan, grabe ang mamahal.
A.
Akala ko noon ang papabili nila sa akin mga gami. Bale, kumuha pa nga pala ako ng isang ice cream.
Mi.
Ibibigay ko to doon sa babae nagbubukas ng pintuan.
An.
Medyo kinabahan nga ako eh, kasi akala ko aabot na five hundred itong babayaran ko. Pero kung sakali man, okay lang naman, at least nakapagpasaya ako ng tao. Kaya nga paglabas namin dito sa seven eleven, dito sa loob ay napakalamig pero sa labas naman ay napakainit.
O.
Medyo nakakalungkot at alam kong hirap na dinadanas niya.
Init.
Kahit sa ganitong paraan man lang makatulong ako.
Niya. Ko.
Tinignan nga niya agad niya naman at nung nakita niya ang ice cream, tuwang-tuwa siya. Maliit na bagay para sa iba pero sa kanila ay malaking bagay.
Ya.
Kaya naman salamat po sa lahat na nagbibigay ng blessing.
Na.
So yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!